O, oh, ayan. Sige, oh, Ay, si si e, dalawa. Ay, sa'yo si sa sa'yo eh. Hindi naman nakarang sa'yo. Ayun o. Ayan. Kain lang. Dalawang rice, mamita. Dalawang rice Sige, sige. Go. <laughs> Thank you ma'am. Welcome. Oh, kawai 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 Okay. Okay. Bukas ulit? Ano Kailan ba birthday ni Abby nang maabangan Mga